Na 4:50. Ay sabi kung say oh pare-pareho. Riyadh. O Jeddah to Riyadh.
Oh, Jeddah to Riyadh.
Ang sa oras sa Riyadh to
Dili ta parehas sa Philippine Airlines sa Pinas.
Daw pareho ba ta sa
Sa Jeddah.
Ah, pareho ta sa Riyadh.
Ah, oh, pareho tayo sa Riyadh. Riyadh to Manila.
Unya Manila po 10:30. Yun siya. Doon tayo. Halika na. Halika na.
Tatlo tayo eh. Sila apat.
Kaya nga. Sana makaano. Yung CR dati, hindi ko alam pa to. Ito pala yun siya, oh. Ito yun, oh. Dati ito, pinipress ko to. Naiwan kami. Naiwan. Dami namin Pinoy.
All of you? All of you?
Yeah. Yes.
Which time?
Alam mo sa kanya, oh.
Aray. Hindi naman umilag to sa bato, Diyos mio.
Para sa Ferris wheel.
Stress yarn. Walang tulog.
Walang tulog.
12 hours. For today's video. 12 hours yung flight namin before flying.